Ayun mga Gagamboy Yves, magandang gabi po ulit sa lahat. At syempre, pahamog time na po ulit tayo mga Gagamboy Yves. Kanina nagte-test fight lang ako, ang bilis ng oras talaga. And sana walang namatay sa mga gagamba natin. Tapos patagalin ko lang ng mga siguro ano pa, 1 week pa kung kakayanin. Tapos kung medyo nakita ko malakas pa sila mga Gagamboy Yves, magla-last test fight pa ako bago ko sila pakawalan. Para hindi naman masayang sa atin, di ba? Ang laki-laki ng ginastos natin dyan eh. Sarangani saka Margos line. Pero kanina Sarangani line yung mga pinaglaban ko. Grabe. 4 weeks at 4 weeks equivalent to 1 month. Grabe pa rin ano, pinakita. Sobrang lupit ng mga gagamba mga Gagamboy Yves. Parang mga Margos line din. Ano yun eh, parang laylayan ng Margos yun eh, yung Sarangani. Kaya matatapang din yung gagamba doon. Wala tayong magagawa. Pero mas mahal pa rin ang Margos kasi doon talagang matatapang yung mga gagamba tapos ang lalaki pa ng ulo. Ang gagaspang pa. Ayan, dito yung mga Sarangani, Margos sa baba. Ito may Japan G tayo. Yung binigay sa akin ni Boss Ken. Ayan. Pre-molt silang tatlo. Ayan, tatlong Japan G. Mas malaki sa Mongo size siyempre. Ayan, nakikita nyo naman kagad oh, kahit malayo. Medyo malalaki na sila. Ayan. So ayun mga Gagamboy Yves, para hindi na tayo masyadong tumatagal. Update ko na lang kayo sa April na ako ulit babalik mga Gagamboy Yves ng pagbebenta ng gagamba. Magpapahinga muna ako. So ayun, maraming maraming salamat ulit mga Gagamboy Yves. Peace out.